Good morning mga kalaki, alas otso na po ng umaga at syempre po ngayon po pumasok na po ang buwan ng April. Ito na po ang mga three-digit lucky numbers natin na pwede nyo pong ilaban mga kalaki sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Umpisahan po natin sa Greece, one four five, Canada, two two eight, Mexico, three seven four, Australia, three nine three, New Zealand, six two eight, India, four two five, Philippines, three zero nine, Thailand, one two two, Taiwan, four two five, Malaysia, eight three seven, Dubai, two six nine, Hong Kong, seven eight eight, Singapore, three two four, China, two four six, Texas, one three one, Israel, nine five zero, Las Vegas, eight two two, Alaska, six six nine, Saudi, one one five, Japan, three four three, Italy, five two four, Germany, seven eight six, Korea, two seven seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong alas otso ng umaga. At make sure po na pwede niyo pong i-rumble yan kapag inilaban niyo po sa S T L, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po. Pwede po yung mga three-digit lucky numbers natin. Okay, good luck mga kalaki, at gusto ko ngayon pong April, ikaw naman po ang susunod na winner namin. Good luck!